Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Dax walang awa na papatay na nga itong si Annalyn at si Justin dahil ayon kay Dax, kung hindi niya papatayin si Annalyn at si Justin ay patuloy pa rin itong si Moira na kukulitin siya at tatakutin na patayin nga itong si Annalyn at si Justin. Dahil hanggat buhay si Justin at si Annalyn at si Lynette, hindi titigil itong si Moira sa paghihiganti. Lahat ay gagawin ni Moira, mawala lamang sa landas niya itong si Annalyn at si Lynette. Ganon din itong nararamdaman ni Dax at napapaisip sa nalaman niya nga na si Zoey ay hindi anak nga ni Dr. RJ Tanyag, at nung sinabi nga ni Zoey na hindi niya kaya na makita na masaktan ang kanyang Daddy RJ dahil sa kanyang Daddy RJ niya lang naramdaman na ang tunay na pagmamahal ng isang ama sa kanyang anak. Kahit na si Dr. Carlos nga ang kanyang ama, pero mas pipiliin niya pa ang kanyang Daddy RJ kasi yon ang namulatan niya na ama niya. Kaya nga sa isip ni Dax, kung mawala nga itong si Annalyn, hinding-hindi na nila malalaman na si Zoey pala ay hindi totoong anak ni Dr. RJ Tanyag. At ito na ang kikil. At wala nang magiging problema si Zoey kung sakali ngang mawala si Annalyn sa landas nito at magiging masaya si Zoey dahil wala na siyang problemahin pa at mananahimik na lang itong si Moira. At hayaan na lang itong si Zoey at si Dax na mamuhay dahil tapos na ang misyon nga ni Dax. Pero ang tanong ay magtatagumpay kaya si Dax sa kanyang plano or si Moira kaya ang uunahin niyang ipapatumba or tutumbahin, dahil nga ayon kay Dax ay gagawin niyang lahat para na rin sa ikakabuti ng relasyon nila ni Zoey. Binalaan kasi siya ni Zoey na wag nang makialam doon sa mga plano ng kanyang Mami Moira. Ayaw kasi ni Zoey na mapahamak itong si Dax kasi napamahal na sa kanya ng husto itong si Dax at ibinigay niya na nga ang kanyang sarili. Pero itong si Dax ay palaging tinatakot nga ni Moira na hawak niya na nga sa liig ito at kung ano yung plano ni Moira ay kasama naman or kasali na nga itong si Dax. Pero sa pagkakataong ito ay dapat sundin ni Dax kung ano ang tinitibok ng kanyang puso at para sa pinakamamahal niyang si Zoey. Samantala naman dumating na nga ang mga kasamahan ni Dax para nga huntingin nga sila Annalyn at Justin. Tumawag kasi itong si Dax na nandun daw sila Justin at Annalyn, at dito ay nga ay inutos ni Moira na hanapin si Justin at si Annalyn para tuluyan ng patayin nang sa ganon ay wala na silang sagabal. Samantala naman yung mga Coast Guard na yon ay nakausap nila yung tao na tumulong nga kay Annalyn at Justin na nag-aagaw buhay. At dito nasabi niya na takot na takot yung dalawang dalaga dahil may taong gustong patayin sila at walang iba kundi itong si Moira. At dahil sa narinig nga ni Lynette at ni Giselle sa sinabi ng lalaki na buhay nga si Moira at may gustong patayin o may gustong pumatay dito kay Annalyn at kay Justin, kaya sobrang kaba nga ang nararamdaman ni Lynette at ni Giselle at lahat ng mga kasamahan nila takot para sa dalawang dalaga na baka nga mapaano sila at mahuli ang lahat bago pa sila marescue nga yung dalawa. Kaya nag-isip agad ng paraan ang mga Coast Guard at pulis kung paano mapadali nga ang pagpunta nila doon at marescue itong dalawang dalaga. Samantala naman itong si Moira ay walang kamalay-malay kung ano na nga ba ang nangyayari sa kanya nag-iisang anak na si Zoey. Siya ngayon kasi ay wanted na nga ng mga pulis at dito ay pinaghahanap niya nga si Annalyn at si Justin para patayin. Pero ang hindi niya alam na itong si Zoey ay nag-aagaw buhay din na siya naman na aksidente.